Boss, boss. Yo, what's up? Good morning. Yan, panibagong araw, panibagong vlog. Dito tayo naman sa marphymarket ngayon. Nagbili ako ng ano, magsinigang tayo. Sinigang tayo ng bangus. Dalawang piraso, 150. Ay, 250 pala, dalawang piraso. Ayun o. Ayun, dalawa. Dalawang piraso. Matigas pa, kaya pinapalambot pa muna. Kasi mahirap magbunlis pag matigas pa. Kailangan palambutin, palabasin yung katas para lumambot. Di ba? Di ba, tol? Ano, tama yun? Hindi. Okay. So, huwag na tayo mag, ano, iikot na tayo. Ikot na tayo ng ano, marphymarket.
Let's rock.
The human has been neutralized.
So, bibili tayo ng ano, ng kangkong. Bibili tayo ng kangkong. Ayun, may music na naman dito. Kumakain. Kain na naman ng ano. Bili tayo ng ano. Uy, may music. Kangkong.
Hi guys, shout out.
Si Bay, ano, shout out sa mga taga
Shout out sa mga tropa natin dyan.
Putulin mo. Tapos to sili. May buntag, may buntag.
May buntag.
May buntag. Nabungkag na kagabi eh. <laughs> So yun, nakabili na ako ng ano, pangsigang na bangus. Sisigang ko na lang para hindi ano, para may sabaw. Oh, yun o, pato, no, ito. Ano tawag dito? Ang gulay niyan, sari-sari.
Pakbit.
Pakbit pala. Puta na, parang hindi tayo taga-probinsya eh. Ignorante na tayo. Ignorante na tayo sa ano, sa pakbit na hayop yan. Ayun, oh.
Ayos na? Oh, yan. Binubunlis na. Oh. Ha? Okay na yan? Ah, <laughs> wala pa raw. Tinatanong lang. Bali, ang hiwaan niyan ay pag ganyanin, diretso. Tapos tatlo-tatlo. Ayos. Kaliskis. Magsisinigang ako. Hi.
Hello.
Hello, hello, hello. Hintay natin yung ano. Pagbobonless. Ayan, dalawang asiasin yan ah. Kain ka, boss? Yeah. Ito, si Paralose. Parakido sa Gadan. Kahit, ayan oh, daming ano, sariwang isda oh. Ang lalaki ng ano, daming pera oh. So, ang laki ng ano, yellow pin ba to? Yellow pin yan. Boneless na kasi to eh. Puro boneless. So, habang nag-aantay tayo, habang nag-aantay ako ng pinaboneless kong bangos, iikot muna tayo rito. Iikot-ikot muna ako kasi matigas pa yung pinaboneless kong bangos. Ayan o, sariwa lahat. Ayan, mas marami pa nga dito ng isda. Kambilawan. <laughs> Sa probinsya. Kambilawan. Iikot muna ko kayo. So, pabalik na ako. Titingnan ko muna yung pinabunlis natin. Sa shout out.
Hi, shout out! Welcome to my, good morning to my palengke.
<laughs> Good morning. Uy! Palo tayo dyan.
Ma'am, tsaka 48.
So yun, nakabili na. Oh.
Tama nila, ano, Socorro yan eh. Ano ba yan? Ano ba yan?
Ano ba yan?
Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo.
Sana all.
<laughs> Uwi na ako. Uwi na.
Mamalengke ka ah.
Sinusuntok-suntok na ako eh. Nagagalit. <laughs> Si ate. So dito ako ba, ano, lalabas sa may dito sa may ano, sa pinakamalaking gate para makita nyo. Yan. Para ano naman, maganda yung daan. Kasi doon ako dumadaan sa kabila, sa exitan ng tao. So pwede naman dito. Dito talaga yung dito talaga yung daanan ng tao. Matibay yung pandikit. So ito. Dito ako lumabas para ano, mas maganda rito. Hi. Hello. So yan, ito highway na to. So yan na. Yan, Watson. Watson tayo ngayon. Magsisinigang na. Oh, kompleto na to. Oh, nahulog na yung mangga mo. Dalawa. Simento. Nabubugbog. Oh, ang dami oh. Indian mango. Mangga. Ah, melon to. Melon.
Vlog ka na naman ah.
Oo. So, yan, dito tayo nag-grocery sa Sky, ano? Sky Mart. Lalakad-lakad na lang tayo. Exercise, exercise to, exercise. Semi. Kaya dito sa labas may nagtitinda ng mga ano, kakanin, bay, paninda, kamatis, sibuyas.
Nakapanagpaalam ka sa tatay mo ah, bago ka umalis ah.
So yun mga kabarako. Mag-ano na ako. Magsisinigang na ako para ulam namin.